Hello guys, welcome back to my channel na Ronz T V. And for today's video, ay ating matutunghayan kung paano ginagawa ang ating mga tsinelas. So una, ay mano-mano at matiyagang tinitimbang ni Kuya yung mga kulay puti na yan, at pare-parehas lahat ang timbang. Dapat sakto talaga sa timbang. Walang labis, at wala ring kulang, ika nga. Ngayon, alam nyo ba kung ano ang tawag sa kulay puting butil-butil na yan na tinitimbang ni Kuya? Kung alam nyo, paki-comment nyo naman sa baba para malaman din ng iba. Huwag kayong madamo sa kaalaman. Dahil kung ako ang tatanungin nyo, ay hindi ko din alam.
有人，
Pangalawa, at lilinisin ng hulmahan na paglalagyan ng mga puting tinimbang ni Kuya gamit ang malakas na pressure ng tubig. At saka ilalagay doon ang mga puti na tinimbang ni Kuya at saka iipitin ng makina. Lahat ng hulmahan na yan ay lalagyan ni Kuya para sabay-sabay na mahulma. Bale, sampung butas yan, kaya katumbas ng limang pares ng tsinelas. At ayan na nga, iipitin ng makina. At ilang saglit lang ay heto na, tsinelas na siya. At saka aalisin din ito. O diba? Easy lang kay Kuya ang lahat, di kailangang madaliin. Bakit mo kasi bibilisan ang galaw e erawan naman kayo? Mindset ba mindset?
有人，
Magkano kaya ang sahod nila dito? Alam nyo ba? Paki-comment nyo nga sa ibaba kung alam nyo. Kasi parang gusto ko din mag-apply sa kanila. At isa-isa itong aalisin sa kapagpaparesin ito, saka tatalian ng bawat pares para hindi na siya maghiwalay. Hindi tulad yung naghiwalay kayo.
有人，
Kung naghiwalay man kayo, isa lang ibig sabihin nun, hindi kayo ang nakatadhana para sa isa't isa. Kaya ano pang hinihintay mo, humanap ka na, kasi siya ay nakahanap na ng iba.
Ah? 有人。
O diba, napaka-basic lang ng trabaho ni kuya, di masyadong mahirap at mabigat, parang easy lang sa kanya, kita naman sa mukha niya, diba? Pagkatapos, isa-isa itong pupunasan para masigurong malinis, saka ito isisilid sa sako. At dadalhin sa kabilang side upang doon ay bigyan ng design upang mas lalo pang gumanda. Tignan nyo si Manong katanda na niya, pero nag-enjoy siya sa trabaho niya, halata naman sa mukha niya, diba? Saka isa pa, wala sa katandaan yan, kung kaya pa naman ng katawan niya magtrabaho, bakit hindi, diba? Di tulad dito sa atin, kapag matanda ka na, hirap ka na makahanap ng trabaho. Dahil iniisip nila na di mo na kaya. Judgmental kasi sila eh. At ang gumagawa naman nito ay si ate, na tila kasama pa ata ang anak na maliit pagmasdang mabuti sa likod niya. At para lalo pang gumanda, ito ay uukitan sa gilid gamit ang matchless na bagay. Ingat lang ate, at baka masugatan ka. Isa-isang itinatapat ang mga tsinelas sa bakal na maingay na may tinta, at pagdikit ng bakal na ito sa tsinelas ito ay nagkakaroon ng design. Napakagaling diba? Buti hindi naiipit ang kamay niya. Dahil kung nagkataon, parang longganisa ang labas ng daliri niya. At bago pa tayo magkalimutan, kung nakaabot ka man sa puntong ito ng aking video, ay paki-comment mo naman kung taga saan ka, para malaman ko kung hanggang saan nakaabot ang video kong ito. At kung nagustuhan mo ang video kong ito, ay paki-like naman, at paki-share mo na rin. Dahil kung ginawa mo ito ay mas marami pa ang makakapanood nito at malalaman nila kung paano ginagawa ang mga tsinelas na sinusuot natin. Maraming salamat sa iyo.
At ilang saglit lang heto na ang tsinelas, may desinyo na siya at mas gumanda pa lalo. At heto na pwede na siyang ibenta sa market. Ang galing, di ba? So hanggang dito na lamang, kung gusto mo ng mga ganitong video, please follow for more.